So, ito na yung part two sa aking pagluluto ng paa ng baboy. Hinati-hati ko yung video mga langga dahil sobrang haba, nakakapagod mag voice over. Unang-una mga langga ay iginisa ko lang itong lamas. Ano ba talaga ang dapat mauna mga langga, yung ahos or yung bombay? Pero sa akin mga langga parang isabay-sabay ko na lahat. Pareha lang rin man maluto. At sinunod ko na itong kamatis mga langga. Alam niyo naman ang kamatis mga langga, masarap talaga ito kapag sasabaw. At sinabay ko na sa kamatis mga langga yung luya or loya.
Aw.
So, imikos-mikos lang ito ni Insan. Charot. So, ito na pala yung gilaga kong karne mga langga, paa ito ng baboy. Hinalo ko na yung karne at saka yung munggo para isahang palambot na lang. So, mayroon akong tanglad dito. So, alam naman natin mga langga na ang tanglad ay isa sa mga sangkap na para masarap ang sabaw at mabango. At pampaalis rin ito ng lansa. Tama ba ako mga langga? Kasi nakita ko lang rin kasi ito sa mga video na ang tanglad daw ay makaalis rin daw ng lansa. So, nilagyan ko ito ng magic sarap mga langga.
Sa.
Iubos ko na ito mga langga dahil sobra na ito sa pagluto namin noong umaga.
Ga.
Dinamihan ko ang sabaw mga langga dahil malaki itong mga karne mga langga. Marami talaga ito. Hindi ko inubos itong sobra dalawang kilong karne mga langga dahil marami at hindi ito maubos sa amin. At malaki pa talaga ang slice ng tindero mga langga.
Amin.
Pagpasensyahan nyo na ang background natin mga langga, maingay ang mga bata dahil merong kalaro si Bibi Ilongga dito sa loob ng bahay.
Pin.
Pinalakihan ko na yung slice sa mga karne mga langga kasi nakakabitin naman pag maliit. At maingay pa itong baby ko, oh, nag-awit-awit pa siya. Masaya siya mga langga dahil meron siyang kalarong batang lalaki na pumasok dito sa bahay namin. Sa oras na ito mga langga ay kumulo-kulo na talaga, malapit na itong maluto. Sa sobrang bango ng niluto ko mga langga, nagugutom na talaga ako.
To.
Kapag makaamoy talaga tayo ng masasarap na ulam mga langga ay magugutom talaga tayo. Plano ko talaga mga langga na hindi ako kakain ng maraming kanin kasi gusto ko magkain ng maraming gulay. Charot. Kaya ako dinamihan ng halo ng gulay para hindi tayo kakain ng maraming kanin for today's video.
Una.
Una-una ko palang hinalo ang tangkay ng pichay.
Tap.
Tapos sinabay ko na ang pichay at saka ang kangkong. Kung napapansin ninyo mga langga, hindi ko talaga hinalo-halo sa ilalim ng mabuti kasi malambot na yung karne at sobrang laki talaga yung slice. Masarap sana ito i-crispy pata mga langga pero sabaw man ang natripan ko ngayon. Tingnan nyo mga langga kung gaano kalaki yung slice ng tindero kaya hindi ko na inulit. Parang gusto ko na rin na ganyan kalaki para magsawa talaga ba, charot. O di ba aminin mo gusto mo rin ng malaki. O ikaw ha, iba naman ang iniisip mo. Malaking hiwa ng karne ba? Aaminin mo rin, gusto mo rin ng ganun. Parang nakakabitin kasi magkain kapag maliit-liit ang slice. Kaya hinayaan ko na lang ganito kalaki, gaya ng pag-slice ng tindero. Nakakapagod maghanap ng salita para i-voice over mga langga, oy. Lalo na makati itong lalamunan ko. Parang maubusan ako ng isasalita. Uulitin ko mga langga ha, sa mga hindi kumakain ng baboy. Pwede po kayo mag-skip dito na video pero wag nyo naman i-skip yung iba ko mga video. Kahit ito lang kasi bawal sa inyo. Pero yung ibang mga video ko mga langga, paki-support naman.
Pero.
Maraming salamat.
So.
So ito na po yung finished product ng aking lutong paa ng baboy. So kumuha na kayo ng kanin dyan mga langga at sabayan nyo na kaming kumain. Kain po tayo mga langga. Wow mga langga, namit gid.
Ba.
So yun lamang for today's video mga langga. God bless and thank you for watching. Ingat po tayo. Bye everyone!